Okay. Undas, araw ng mga patay, di ba? Pero kung sa international language na English, may ibig sabihin. Andas. An, di ba? Undas. An, kung sa symbol, das. Das yun. Pag ginawang IP, champion, I, pion, kapag laborer, sa construction, basta, yun ko siya nakikita na hahati-hati para mahirap matrace yung kung saan yung tinatago nilang files. Ito yung nasa das sign. Ito yung mga old files, sinauna. Tinatago nila to sa maagang pagsasara ng sementeryo. 6 o'clock pa lang. 6. Tapos O, O. Kung babasahin mo yun, visual, 600. Pero kung palalawakin mo konti, convert mo sa letters, yung 6, pwedeng G, O, O. Kulang na lang ng G, L, at saka E. Google. Google site. Dito sa Parañaque Catholic Cemetery, ang admin niyan si Boy Udtuhan. Yung wifi niyan, ginagamit yan para sa pang-hahack, phishing, na konektado sa mga bank accounts ng St. Andrew Cathedral. Nung una pa lang dito nakita ko, yung advance payment na binigay kay engineer ay ang 150,000 sa Union Bank account ng St. Andrew Cathedral. Parang pinapakita ng mga Android developer yung kaya nilang gawin para mapabilib nila yung tao.
Na yung IC nito, yung mga CCTV sa barangay. Na kapag sa MMDA naman, yung CCTV, mga traffic violation. Traffic violation ticket. Sa MMDA, ang IC nun, original marriage contract namin ng asawa ko. Ang original number nun ay 992439. Nasa, ito yung palagi namin ginagamit, annulled version, 934299. Binaliktad lang yung 992439. Ginawang 934299. At sa latest version noong January, na in-update ng asawa ko, mayroon bago naman version, 434299. Kaya wari ko, yun yung IC ng the new IC sa Dagupan. Ang mga ginagawa dito sa Parañaque Catholic Cemetery, sinasara nila yung kalayaan ng tao sa premium na pag-update sa Google para maging visible. Pinatest nila sa akin to libre isang buwan. Pero babayaran ko rin 159 pesos. Yung 159 na yan, konektado yan sa old meter deposit number na 118 back BAC 184159. Yan yung mga Google News. Sa Google News nila, inaayos yung mga nasisira kong IC, kaya hindi nila pinapakita sa akin. Ay, error ko sila. Kagabi, ayun, nagalit ako eh. Hindi nila pinapasok yung maraming tao. Mag-aalas 8 na yun. Ah, mag-aalas 9 na ata. Hindi ko na oo, mag-aalas 9. Tapos umuwi lang ako sandali dito sa bahay. Pagbalik ko doon, sinara na naman. Tapos nagpunta ako ng tramo. Nakita ko sila Eugene, sila Mabel. Gusto pumasok, hindi na makapasok. Sinamahan ko rito, nagpaalam ako. Nahiya na ako. Gusto ko sana magpumilit. Dumaan sa bintana namin, hindi na. Private daw yung Parañaque Catholic Cemetery. Bawal pumasok. Private na sementeryo. Pero Parañaque Catholic Cemetery. Katoliko.
Ang daming tao nanggagaling sa ibang lugar. Sa loob lang ng isang taon, dumadalaw sila dyan pag-araw lang ng mga patay. Diyan sa sementeryo na yan, maraming kwento. Mga sinaunang kwento tungkol sa asawa ko. Pagpapapingger niya para magkapera. Sa katiwala na si Delfin Santa Ana Sr. hanggang sa mga kapatid, lahat ng Santa Ana, hanggang sa anak ng mga Santa Ana. Yan yung tinatago nila, yung mga old files. Kung bakit nila. At saka parang narinig ko kanina doon sa balita, maagang sinasara din daw yung mga ibang sementeryo. 6 o'clock, pare-parehas. Ibig sabihin, tinatago nila yung symbol na das sa salitang undas sa Tagalog version. Nasa English, an, das, pag-aalis, an. Sa premium, pre, e, pre, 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 primi, freedom. Sa kanta ni Akon, Akon na freedom. Marami tinatago ang mga Android developers. Mga pamamaraang hindi na kailangan malagin. Ito yung mga system na automatic. Ito yung gawa sa pagkatao, pag-iisip ko, na kailangan. Sabi ko, ilantad lang nila. Kaya nagkakaroon ng gera sa Middle East. Mga pagtaas ng bigas at gasol. Yung IC nila dito, mga yung Samar Leyte, mga delivery, gas delivery. At yung system ng SM Malls na ngayon nasa Ayala Malls na. Bumalik uli sa simula sa Ayala Malls. Paikot-ikot lang tong system na to pero wala pang ending to. Kasi sa bagong new IC, yung pagmamahal ko yung kay Eugene Bernardo. Karoon ng pagkakataon na yung isang patay, patay na puno, na buhay, natutong magmahal. Nagkaroon ng maliit na dahon hanggang sa lumago na lumago, hanggang sa naging sanga, hanggang sa naging ugat, kumapit. Na dito, sinira nila si Eugene sa akin. Sinira nila yung tiwala. Okay lang. Masakit yun. Pero may magagawang paraan. Bahala na yung Diyos. God bless sa inyo.
Kung ano yung kasamaan niyong ginawa, kung ano yung ginawa niyo sa kapwa niyo, babalik sa inyo.